Ano nga ba ang gagawin mo kung meron taong hindi marunong humingi ng paumanhin sa'yo? Abay, wala kang magagawa. Unang-una, baka hindi naman naturuan ng mga magulang yon, walang upbringing, baka in denial, baka hindi tinatanggap yung pagkakamali niya. Ay pagka ganun, hindi mo naman pilitin ng isang tao na humingi ng paumanhin kung hindi niya tinatanggap yung kanyang kasalanan. Pangalawa, mag-focus ka na lang sa sarili mong peace at kapayapaan at hindi doon sa whether mag-a-apologize ba o hindi, magsosorry ba o hindi. Hayaan mo na, dapat maka-move forward ka, mag-move on ka lang, patuloy pa rin ang buhay kahit hindi humihingi ng paumanhin ang isang taong nakasakit sa'yo. Pangatlo, eh di nakilala mo na yung tao na yon at kailangan ay iiwasan mo na. Huwag ka nang gagawa ng negosyo, huwag ka nang mag interact sa tao na yon, wala nang engagement. Nakilala mo na yung pagkatao niya, eh, di ba? Iwas-iwas na. Think about that. Ano nga ba ang gagawin mo kung meron taong hindi marunong humingi ng paumanhin sa'yo? Abay, wala kang magagawa. Unang-una, baka hindi naman naturuan ng mga magulang yon, walang upbringing, baka in denial, baka hindi tinatanggap yung pagkakamali niya. Ay pagka ganun, hindi mo naman pilitin ng isang tao na humingi ng paumanhin kung hindi niya tinatanggap yung kanyang kasalanan. Pangalawa, mag-focus ka na lang sa sarili mong peace at kapayapaan at hindi doon sa whether mag-a-apologize ba o hindi, magsosorry ba o hindi. Hayaan mo na, dapat maka-move forward ka, mag-move on ka lang, patuloy pa rin ang buhay kahit hindi humihingi ng paumanhin ang isang taong nakasakit sa'yo. Pangatlo, eh di nakilala mo na yung tao na yon at kailangan ay iiwasan mo na. Huwag ka nang gagawa ng negosyo, huwag ka nang mag interact sa tao na yon, wala nang engagement. Nakilala mo na yung pagkatao niya, eh, di ba? Iwas-iwas na. Think about that. Ano nga ba ang gagawin mo kung meron taong hindi marunong humingi ng paumanhin sa'yo? Abay, wala kang magagawa. Unang-una, baka hindi naman naturuan ng mga magulang yon, walang upbringing, baka in denial, baka hindi tinatanggap yung pagkakamali niya. Ay pagka ganun, hindi mo naman pilitin ng isang tao na humingi ng paumanhin kung hindi niya tinatanggap yung kanyang kasalanan. Pangalawa, mag-focus ka na lang sa sarili mong peace at kapayapaan at hindi doon sa whether mag-a-apologize ba o hindi, magsosorry ba o hindi. Hayaan mo na, dapat maka-move forward ka, mag-move on ka lang, patuloy pa rin ang buhay kahit hindi humihingi ng paumanhin ang isang taong nakasakit sa'yo. Pangatlo, eh di nakilala mo na yung tao na yon at kailangan ay iiwasan mo na. Huwag ka nang gagawa ng negosyo, huwag ka nang mag interact sa tao na yon, wala nang engagement. Nakilala mo na yung pagkatao niya, eh, di ba? Iwas-iwas na. Think about that. Ano nga ba ang gagawin mo kung meron taong hindi marunong humingi ng paumanhin sa'yo? Abay, wala kang magagawa. Unang-una, baka hindi naman naturuan ng mga magulang yon, walang upbringing, baka in denial, baka hindi tinatanggap yung pagkakamali niya. Ay pagka ganun, hindi mo naman pilitin ng isang tao na humingi ng paumanhin kung hindi niya tinatanggap yung kanyang kasalanan. Pangalawa, mag-focus ka na lang sa sarili mong peace at kapayapaan at hindi doon sa whether mag-a-apologize ba o hindi, magsosorry ba o hindi. Hayaan mo na, dapat maka-move forward ka, mag-move on ka lang, patuloy pa rin ang buhay kahit hindi humihingi ng paumanhin ang isang taong nakasakit sa'yo. Pangatlo, eh di nakilala mo na yung tao na yon at kailangan ay iiwasan mo na.